Hindi ako interesado maging bise. Ang pangit naman nun sa panlasa. Kami magdedesisyon kaugnay niyan, tapos yung pala, interesado ko at gusto ko pala. So ngayon pa lang sinasabi ko na, hindi ako interesado, tatanggihan ko yun kung inalok man sa akin yun. Hindi tama at hindi dapat ginagawa yon. Sa katunayan, sa parte ng Kamara, siguro dapat ganun din, di ba? Kasi pipili nga mula sa Kongreso eh. Hindi naman din siguro dapat konsiderahin yan nung mga pumirma at nung mga nagsusulong nito. Dahil baka mamaya masabihan sila na ito lamang pala ang interes at gusto nila kaya nila ginawa ito. So prudence is the better part of valor. Delicadeza is rarely seen in government, but I think we can always go back to it and rekindle and refresh it in the minds of our people. Sang-ayon sa saligang batas, kapag ka na-impeach, natanggal ang vice presidente, ang papalit, pipiliin ng presidente mula sa Kongreso. Hindi automatic na Senate President yan. Hindi porkit number 3 ako, number 2 ang Vice President, 1 ang Presidente, 4 ang Speaker, yung 3 ang papalit sa 2. Hindi. Pipili ang presidente mula sa Kongreso. Ang requirement para maging Vice President, pareho ng requirement para maging congressman at senador maliban sa isa, edad. 25 ang congressman, 35 ang senador, 40 ang minimum para sa president and vice. So ang pwede lang pagpilian ng Pangulo, congressman at senador may edad 40 pataas. Ginawa na yan ni dating Pangulong Arroyo, kung maalala nyo, nung natanggal sa EDSA 2 si Pangulong Estrada, naging presidente si Vice President Arroyo at that time, namili siya ng vice presidente mula sa Kongreso. At ang pinili niya, si Senator Guingona. So nangyari na yan. Pagpili niya, nominado yon, kailangan i-confirm by simple majority ng House at ng Senate voting separately na siyang ginawa. Pangalawa sa sinabi mo, hindi totoong wala pang vice presidente ng presidente. Nangyari na yan ng dalawang beses sa kasaysayan natin in recent history after the 87 Constitution. Una, si Erap, pangalawa, si GMA. Dating mga vice presidente na naging presidente. Sa kaso ni GMA, by assumption, nung una, tapos by election, depende kung sino papaniwalaan nyo sa protesta ni FPJ. Alam nyo kung na kaninong panig ako doon. Bilang panghuling katugunan, iniisip ko ba yon? Hindi.